Ito ang mga kwentong barbero.
Sabi nila ang pinakadelikadong oras sa eskwelahan ay yung pagkatapos ng klase. Pero paano kung may isa kang kaklaseng matagal ng patay? Hi, ako si Carla, at gusto ko lang sanang ibahagi ang isang karanasan ko noong high school, isang pangyayaring kahit gaano ko pilit kalimutan, paulit-ulit pa rin bumabalik sa isip ko. Nangyari ito noong fourth year high school kami sa isang lumang public school dito sa Maynila. Medyo luma na yung building namin, pero sabi nga ng mga teachers, matibay pa raw iyan kahit ilang dekada pa ang lumipas. Pero may isang classroom. Classroom three B, na halos walang gustong tambayan kahit wala namang klase. Ewan ko kung bakit, pero kahit ako noon, iniiwasan ko yung parteng yon ng hallway. Parang ang bigat sa dibdib tuwing mapapadaan ka. Tahimik, malamig at parang may nakatitig sa'yo. Isang araw, pinapunta ako ng advisor namin sa faculty room para kunin yung test papers. Ako lang mag-isa at dahil tanghali, halos walang tao sa hallway. Shortcut ko sana ang gilid ng three B, pero bigla akong kinilabutan. Tahimik ang paligid. Wala kang maririnig kundi yung yabag ng sapatos ko sa sahig. Hanggang sa may narinig akong sumitsit. Napalingon ako. Akala ko may teacher o kaklase akong dadaan. Pero walang tao ang buong hallway. Nagmadali na lang ako sa paglalakad, pero sa pagdaan ko mismo sa harap ng pintuan ng tatlo E, napansin ko to, bukas ang ilaw sa loob. Eh imposibleng may klase kasi suspended yung subject sa room na iyon for maintenance daw. Curious ako, kaya sumilip ako sa maliit na glass panel sa pinto. At doon, doon ko siya nakita. Isang estudyante, babae, nakaupo sa upuan sa pinakahuling row. Nakayuko siya, pero kita kong suot niya ang lumang uniform ng school. Hindi yung design namin ngayon, kundi yung ginagamit pa noong early nineties. Biglang nag-angat siya ng ulo at diretsyo akong tinitigan. Maputla. Walang ekspresyon. At sobrang itim ng mata. Napatigil ako sa paghinga. Gusto kong tumakbo pero nanigas lang ako sa kinatatayuan ko. Pagkatapos ng ilang segundo, bigla siyang nawala. Literal, isang kisap mata lang, wala na siya sa upuan. Sumigaw ako at tumakbo palayo. Sa sobrang panik ko, naiwan ko pa yung test papers. Nang makabalik ako sa classroom namin, nanginginig pa rin ako.
Hindi ko na sinabi agad sa mga kaklase ko. Pero kinagabihan, tinanong ko yung nanay ko na dati ring nagturo sa school na yon. Ang sabi niya noong early nineties, may isang estudyanteng babae na namatay sa loob ng three B dahil sa severe asthma attack. Huli siyang nakita, nakaupo sa pinakahuling row ng classroom suot ang uniform na eksaktong nakita ko. Mula noon, hindi na talaga ako dumaan sa hallway na iyon mag-isa. Kahit pa broad daylight. Minsan, iniisip ko baka stuck pa rin siya doon, naghihintay. O baka may gustong sabihin. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa mga tropa mong mahilig din sa kababalaghan. At kung may sarili kang kwento, i-comment mo lang sa baba, baka ikaw na ang susunod na tampok sa Kwentong Barbero. Hanggang sa susunod, at ingat sa pagdaan sa mga lumang classroom. Baka hindi lang ikaw ang nandoon.